Hello mga kasundo, no? So ngayong araw na to, nandito tayo sa East Ocean, no? East Ocean dito sa may uh, Macapagal Boulevard, dito sa may uh, Paranaque. So papasok tayo dun sa taas at titingin tayo. Maganda yung display rito dahil uh, araw ngayon ng Chinese New Year. So sasakay tayo ng elevator, no? Pa second floor. So tara, let's go! Ayun, bumukas na. So, uh, lobby. Sa lobby tayo, no? Wow! So, titingin tayo doon kung gaano kaganda yung restaurant, guys. Ipapakita ko sa inyo. Dito yan sa East Ocean. Dito, tara, let's go. Ganda. Ano? Ganda. Wow, ganda, no? Chinese New Year twenty twenty-five. Yan. Ganda. Wow. See? Ganda guys, oh. Ganda ng uh, design guys, no? May cylinder. Sel, ano tawag doon? Selling there. Yan, no? Ganda. Picture tayo dito guys. Ganda ng loob.
Yes, sir.
Thank you. So lalabas tayo, no? Ipakita ko sa inyo guys yung ganda ng uh, labas. At uh, dito ako ngayon sa uh, Paranaque, no? Dito sa may uh, malapit sa M O A, no? Pero nasa ano kami, nasa uh, harap kami ng Hop Inn, ano? Hop Inn uh, hotel, no? <clears throat> So ito yung uh, restaurant guys, oh. S S S Ocean, yan oh. Palace. Ayan, di ba? Napakaganda niyan guys. Kaso syempre, may kamahalan lang yung uh, pagkain niyan dahil uh, Chinese restaurant yan siya kasi uh, medyo may kamahalan, no. Malapit lang pala doon guys, no. Malapit lang ito sa may uh, Ayala. Ayala Mall, you know, Ayala Mall. Ayala Malls, yan, no. So napakaganda ng lugar dito guys, no. Maliwalas, no, at uh, walang ganong uh, sasakyan dahil uh, araw ng uh, Martes, no. Kaya walang masyadong uh, kumakain. Pero pag araw ng uh, Sabado Linggo yan, grabe. Grabe ng tao dyan guys, halos wala kang maparkingan. So napakaganda dito guys. Ayun pala yung Macapagal. Yan, Macapagal Highway. Yan, Macapagal yan guys. So ito naman yung dulo. Ah, yan ay uh, papuntang uh, seaside, no? Papuntang uh, uh, casino, no? Sa may uh, Okada. At saka Soler, yan. Papunta yan dyan guys. Ito naman, uh, papuntang, uh, pwede ka pumunta ng M O A, no? Pasay Road, EDSA. Oh. Napakaganda ng lugar. So may nagja-jogging din guys, oh. Ayan, oh, ayan. May nagja-jogging, ayan. So may nga, yung mga yan guys, kaya nagja-jogging dito dahil uh, dito yan sila naka-staycation, no, sa hotel. So yan magigiting nating enforcer, oh. Ayan, oh. Ayan.
Siguro mamaya-maya pa yan kami uwi dahil uh, kakapasok lang ng boss ko sa restaurant, no? Siguro mga two hours ang uh, kanyang uh, uh, ka-meeting, no? Or kausap sa loob. So habang kumakain, syempre kwentuhan pa, no? So aabutin sila mga two hours mahigit. So antayin natin siguro mga nine or ten, uh, matatapos na yun, no? So tsaka tayo makauwi nito dahil uh, bukas maaga naman kami alis. Dahil pupunta kami ng City Hall ng Manila, no? Dahil uh, may inasikaso yung boss ko doon. Dahil uh, kanina nandun rin kami galing, no? At uh, pinabalik kami bukas, no? Dahil may, anisik-, may asikasuhin kami uh, kaso, no? Laban doon sa mga hindi nagbayad ng uh, in order sa amin ng uh, uh, kliyente na yun, no? So sinampahan ng kaso. So bukas malalaman kung uh, magbabayad siya, hindi na sasampahan. Pero kung mag, matigas siya, sasampahan siya ng kaso. Diba? Pwede sasampahan ng kasong estafa, no? Dahil uh, syempre milyon ang utang, kaya kailangan sampahan ng kaso yun, guys. Ayun, no? Napakaganda ng uh, lugar, no? Napakaliwalas. Dating uh, dagat ito, guys, no? Itong uh, tinatawag dating uh, Macapagal Boulevard. So uh, dagat ito dati, kaso lang uh, tinambakan na tinambakan, no, ng buhangin na galing sa Pampanga, yung uh, buhangin sa uh, nanggaling sa bulkano, yung uh, bulkan na uh, Pinatubo ba yon na sumabog. So dito tinambak lahat. Ito pala yung area na to, itong binenta ni Mark ni Ramos, no? Napakalaking uh, lugar to, guys, no? So kumita dito si Ramos nung uh, time na, na naging presidente pa si Ramos, no? So magaling si Ramos dahil uh, hindi niya dito uh, tinago yung pera niya sa Pilipinas kundi sa ibang bansa. Kaya walang uh, issue, no? Magaling siya, walang issue sa kanya pagdating sa pera. Pagdating sa anomalya, no? Or uh, pangungurakot sa Pilipinas. <laughs> Dahil sa ibang bansa niya pinatago yung pera niya, no? Grabe. Ganun talaga ang buhay. Paikot-ikot yung ating magigiting uh, gwardiya, no? Ayan, no? So pupunta tayo dito sa mga tropa natin na nakaupo. <clears throat> May seven eleven pala rito guys, oh. Ayan, oh. seven eleven, yan oh. seven eleven mo yan. So parang Christmas sa uh, uh, day pa ngayon dahil oh, yan oh, yung mga Christmas light oh. No? Parang akala mo uh, araw pa ng uh, Christmas or uh, December, no? Pero siyempre uh, Chinese New Year ngayon. At uh, sakop pa ng uh, buwan ngayon, no? Yung pagka-celebrate ng mga Chinese Chinese New Year. Makita nyo naman guys, walang masyadong sasakyan dahil uh, uh, araw ng uh, Martes ngayon, no? So dumarami lang naman ng sasakyan dito at uh, araw ng Sabado at Linggo, no? Kaya yun, napakaliwalas ng kalsada. Grabe. Ayan guys, so makikita nyo naman guys sa likod ko. Ayan, oh. Walang masyadong traffic. Ayun, oh. Diba? Kita nyo naman yan guys. Walang masyadong sasakyan. Ganda rito dahil uh, wala kang uh, makitang mga pagalagala na yun, alam nyo yun, yung mga uh, taong grasa, yung mga uh, pulubi, yung mga nanlilimos. Kasi bawal dito guys. Bawal dito. So sa likod ko pala yung seven eleven guys, ano. So pag gusto mo mag uh, merienda, no, mayroon sila dito. Ayun, no.
So may bakanting uh, lote pala rito sa likod. Yan oh. At makikita nyo guys, napakaganda ng panahon ngayon guys. Yan oh. Di ba? Ganda ng uh, panahon ngayon at uh, walang uh, masyadong uh, uh, clouds, no? Or makulimlim, no? Maganda yung kalangitan ngayon. Yan, no? So kaya maganda mag-jogging ngayon dito sa kahabaan ng uh, Bayleaf, yan, no? Ayan. So napakalaki yan guys, oh, yung uh, East Ocean uh, Palace, no. Ito yung restaurant ng mga Chinese na sikat dito sa Macapagal, no. Yung East Ocean, East Ocean, ayan, no. Kaya guys, uh, like and share na lang, no, and follow yung ating uh, YouTube channel, Kasundo Motovlog. And thank you for watching at uh, maraming salamat sa mga supporters ko dyan, no, na laging nakaantabay sa mga video kong ina-upload. Thank you for watching guys. Bye!